Ay na, nagtatawag na si Papa sa vitamins ng mga dalawa. Prebio-, probiotic yung mga yan, guys. Dalawa sila ni ano, ni Bella. Yay! Ito mo si Bella. Sarap. <laughs> Si Kakay. Dalawa, pwede. Mm.
Okay?
<laughs>
Good morning, guys! Ah, isang uh, magandang umaga ngayon sa inyo. Pinagpalang umaga. Dito naman tayo, pagpapatuloy natin yung ating pag-declutter. Ito yung mga ating aayusin ulit. Pangalawang araw na. Ito na guys, ang resulta ng aking pag-declutter. Ayan yung mga damit. Yung iba dyan na impake na. Dadalhin na sa Bicol. Pamimigay para mabawas-bawasan. Ayan. Sari-sari. Mga nakamalita, mayroon pa dyan laman. Mabawas-bawasan. Update ko kayo sa panahon ngayon. Ito yung aming likod sa may tagiliran na yun, talagang mainit. Yung aming linagay na net. Napoprotektahan naman yung ibang halaman, pero yung iba, pag hindi kinaya, talagang namamatay. Tulad nun, no? Yung iba matibay. Ito lang yung mga natira. Nakakasurvive. Dito na nagsama-sama sa likod. Kahit papaano, mapresko naman dito, nakakapasok pa rin yung hangin.
Ayan si Papsi. Hindi pa rin natatapos yung kanyang ano, tiklupin. Si Sky. Sky, halika doon. Doon tayo. Si Papa saka si Bella dito. Buksan mo yung ano doon, Han. Ilaw. Para nainitan din si Bella dyan. Ay, ilaw. Electric fan. Bakit mahina yan? Hilahin mo pa nga ng isa.
Alin?
Yung electric fan, humina siya. Dati malakas. Eh, itong isa, tinan mo. Maganda ang ano na
Ay, malakas na, oh.
hindi. Tinan mo ito, oh.
Ayun, oh, malakas na. Yung kuryente lang.
Ha? Hindi, iba yan, oh.
Malakas na yun.
Oh, yan eh. Ang hina.
Alisin natin yung mga ano dito, sapot-sapot. Ayan, ang dami na.
Madalas mayroon dito. Pag sa ilaw, kitang-kita eh. Mm. Ito meron. Mm. Pwede ko maabot. Mm. Tanggal man lang. Mm. Ito guys, luto natin, ginataan na gulay, saka ito yung gata natin. Saka yung sahog, dilis. Alisan natin ang ulo. Pait kasi yung ulo nito eh. Yan guys, luto tayo ng ginataang gulay.
Yan, bagong punas na naman yan. Pinunasan ko sila guys ng malamig na tubig. Hindi naman yung malamig na malamig ha. Walang yelo. <laughs> Para lang guminhawa sila. Hmm? Okay ba? <laughs> Nakakain sila na ano yung mabuti ngayon. Si Bella mamaya ano yan, kakainin niya yan, yung natira niya na yan. Kana Bella, doon na tayo. Maglagay pala ako ng tubig dito. Hindi, maglalagay ako ng tubig sana dito sa ano ko eh. Mamaya na lang. Dito sa lalagyan ko. Hindi ko na malaman kung anong gagawin dito. <laughs> Nagulo na naman. Opo, nagulo na naman. Pero ito guys, galing dun sa labas. Alam niyo ito, nakita ko ito. Nag-ano kami ni Papsi, di ba? Nagde-declutter kami ni Papa. Tapos, ito, nakalagay sa isang supot. Buti hindi siya nasira, guys. Ang ganda pa naman ng bag na ito. Bigay sa akin ito ni Kuya Dong bago ako umuwi. Kaya, nung nag-flight ako, ito yung bag ko. Nadala-dala ko. Hanggang ngayon, oh, ang tibay niya talaga. Ang ganda, oh. Malaki ito. Marami siyang ano, nakakarga. Tapos ito, bigay naman sa akin ni Ate Tire. Tibay din niya. Lagi ko din gamit pag umaalis kami ni Papa. Tapos ito, recently lang, bigay naman sa akin ni Mami J. Diba? Puro bigay. Eto pa. <laughs> Nagdi-declutter ako dito sa isang ano, dyan, dyan, sa isang lalagyan ko dyan. Nakita ko ito, Kuya Clark, I miss you. I love you, Bex. Ayan. Kuya Clark, na-miss kita. Ito mga ito. So, ilalagay ko na lang ito sa mga bag na pang-travel ko, guys. Kasi mga pang-travel itong mga ano na ito, eh, underwear na ito. Eh. Kuya Clark, I miss you, Bex. Nawala na naman ang kuryente. Ayan na naman eh. Yan tayo eh. Kuryente na yan eh. Kala ko mag, eh, generator na naman tayo eh.
<sighs> Kumustahin natin si paring Tulfo. <laughs> Grabe guys, pangalawang beses na yan nawala ng kuryente. Basta ganitong oras napansin mo?
Hmm.
Oo, ganitong oras guys, nawawala ng kuryente. Alas siyete hanggang alas otso yan. Huwag kang umasa. Nawawala ang kuryente. Pangalawa na yan. Pag ano, ay, ala. Wala tayong ano, gasolina.
Sila bukas.
<laughs> Mm-mm.
Ito na.
Pag nawalan tayo ng kuryente, paktaylo. Ano, Bibi? Punta tayo ng bayan. Bibili tayo. Ha, Bibi? Ah. Ngayon, ginagamit na namin yung humidifier namin dito. From Kuya Dongdong. Hindi namin alam. <laughs> Tinanong pa namin sa kanya paano gamitin. Akala, na, akala ko, ako, akala ko naman yung umuusok siya. Tapos ano, tapos merong tubig. Yung pala hindi. Humidifier, ano, purifier.
Kay kay.
Purifier, air purifier pala siya. Mm-mm. Saan man ba yung hotdog mo? Gusto mo na naman ng hotdog? Alam nyo ito, akala ko ayaw niya yung sausage nila. Yun pala, ang gusto niya, hinihimay-himay ko sa kanya. Sumusobra ka na, napaka-spoiled mo. Gusto niya maliliit. Tapos isusubo ko pa. Ay, bruha ka.
Yan ang gusto mo? Gusto mo pang kumain? Kakain ka pa? Ay, papapalitan. Ganyan yan, pag gusto pa niyang kumain, ano? Gusto, kakain ka pa, Sky? Kakain ka pa? Gusto mo pa? Ha? Kakain ka pa? <laughs> Ang buntot to. <laughs> Walang tigil. Ayan naman si Bella, kahit naman isang buo ibigay mo. Sinasakto sa nguso, sa bunganga. Mm, gusto mo pa? Galod. Bibi ko. Kakain ka pa. <laughs> Tignan mo yung puwet niya. <laughs> Kakain ka pa. <laughs> Nag-iimpake ako kanina, inaayos ko yung bag. Talagang siya hindi siya mapakali kahit pupunta lang ako ng C R. Nagbabantay na. Kala mo iiwanan. Ha? Dalawa kaya? Sasama kaya? Layas na tayo? Ha? Tara na! Tara na! <laughs> Hindi na mapakali.
Ilaw doon.
Ay, yung nga, may ilaw pa. Ayan, tuloy nalimutan ko ilaw sa C R. Ano? Sasama? <laughs> Tumatalon na eh. Sasama ka ba, Kakay? Sasama ka? Teka, inom muna ako ng gamot. Baka matapon mo yun. Teka lang. Hmm. Daming tubig dito. Ano, sasama ka din? Bella? Atsama din si Bella ko. Ikaw, Kakay, atsama ka? Sasama si Kakay? <laughs> Maano, ano? <laughs> Sasama ba si Sky? Sasama? Oh, babay na. Ano yan? <laughs> Sasama si Sky? Sasama? Ay, kasama? Halika na, kumain ka na muna, Garo. Ang bango ng ano, purifier natin. Sobrang bango. Ang bango niya, no? Ha?
Hmm.
Ba't siya bumango ng ay? Ba't siya bumango ng ganon? Talagang yun ang amoy niya? Saan nanggagaling?
Yan. Sa loob. Built in.
Hmm? Ha?
Built in.
Built-in? Eh, paano pag naubos na yon?
Ay, babay.
Ha?
Babay na.
<laughs> Wala nang amoy.
Parang amoy.
Baka pwede nang mag-aircon. Hindi na natin kaya yung sobrang init. Grabe.
Para
Okay. Kainin mo itong beef. Mm. Gusto mo pa? Sarap nito. Gusto mo pala, dinudurog ko pa. Sobra naman spoiled itong babayuti na ito. O sige, hati kayo. Hati, okay, Bella. Bella, nakakatakot yung bunganga mo. Maliit lang ang ano, anak, ah. Mm. Ganyan, ang gusto niya pala. Ang lalaki ng hiwa na binibigay ko. Hinahati ko pa, guys. Yun pala. Ito yung sausage nila, oh. Bella, huwag mong kunin yung kay Sky. Hmm.
Sky, huwag mo ibaba. Niloloko na ako nitong si Sky eh. Hmm. Huwag mo ibaba, anak. Kainin mo, ubusin mo. Kainin. Niluluwa na niya. Kainin mo na. Eh, kakainin talaga ito ni ano. Kakainin, ubusin na ito ni ano, Bella. Oh, galing niya.
Ano ka na?
Niluluwa niya eh. Oh, tinan mo ah.
Kakain yung table.
Kinuha niya yung dalawa. Ayun, ayun. Beef nga yun eh. Oh.
Nakapantayan. Kapakondisyon pa tanga talaga.
<laughs>
Aso, tanga talaga yung aso.
Wait, Bella, wait. Buti pa ito si Bella. Good job, Bella. Tapos mamaya, very good to. Alam, alam niyo ito si Bella, nakaano ito. Kaya lang siya naka-diaper ngayon kasi nandito siya sa kama. Kasi hindi yan makababa na mag-isa. Ayun o, tinan mo, Papa, oh. Kinain niya, oh. Kinain niya ni Sky. Ah. Lalagay muna niya sa harapan niya. Dalawang piraso lang yan. Oh. Papakondisyon pa.
Mm.
Wait, love. Hati kayo ni Sky. Tapos yung kalahati si Bella, buo yung kinakain niya. Hindi naman siya nag-aano dito sa, sa, ano, sa kama. Kasi dry naman siya, dry. Halika na, baby. Ah. Good job. Huwag mo na akong lokohin. Dinidila-dilaan mo lang eh.
Ay, sabi na ano, maglingkod ng may pag-ibig.
Oo nga, Papa.
Ano ito? Tagalog?
Tinagalog siguro niya, mahal.
Hindi ito sa ano ah.
Hindi sa Dagupan.
Oo.
Open siya, no?
Oo.
Ay, ayaw na nito, mahal. Kung ano mo. Okay naman. Ayaw na. Naku, ginamit ko pa. Pakitingin nga dun sa drawer, mahal, kung meron pa tayong ano. Hindi ka na, ikaw umubos nito. Pangit na ano mo naman ni Sky eh.
Hindi pa naayos.
Ayun na naman.
Tapos na
Dapat talaga yung mga mouse natin na ganyan, yung mga ano eh, mga na-charge. Kasi matakaw sa ano, matakaw sa battery. Bili kami ng bili guys ng ano, ng ba- pero hindi naman yata monthly. Di ba ito yung mga gamot ko, ang dami-dami. Di ba ikaw mahal ang nag... Ah, Bella? Papa, ayan na si Bella.
Hmm?
Kinain na lahat, Papa. Shh! Bella, tama na. Kay Sky yan. Bumatakaw na si Bella. Papa, di ba ikaw ang naglagay nito? Yung isa ba nabawasan mo? Ay, oo. Dami kong binili eh. Box-box na itong binili kong gamot para ano eh. Yung tatlong klase lang yung pinakamahalaga. Diba? Pero ako hindi ko nasubukan yan. Never. Late na kasi ako. Halika na, Sky! Punas, punas na tayo. Ako siya ngayon, doon siya nanonood. Doon sa labas kasi, meron, meron din. Naka-install na yun talaga doon sa ano. Sa... Pero ito si Bella hindi. Lahat ng ano, lahat ng isubo mo sa kanya, kinakain niya.
Hey guys, salamat po sa panonood ng ating mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.